Ano ba? Sus ka, mga luoy na unsa naman mong duha. Na nagkiang nag-usa. Okay ra ka? Kapoy taon ni. So, ito yung epekto after Tino. Tapos, nilinisan ng mga barangay yung mga maliliit na river. Charot, maliliit na river. Ito yung baboyan ko na binaha ni Typhoon Tino. Pinalagyan ko na ng bakod kasi pag umapapaw yung tubig, yung baboy nakakalangoy yan. Tapos, tapos pag nakawala, dito lang yan sa bakod. Mas mataas yung bakod kaysa pader ng baboy. Yan siya. Hi! So, itong gagawin kong inahin. Six months na. Tapos yung isa, six months na din. Naglalandi na yan. Ayaw niyang kumain. Ayan, di niya naubos ang kanyang kainan. Itong baboy na to, nakatakas to. Buti na lang di siya lumabas dito. Dito sa kulungan talaga. Dito lang siya palakad-lakad. Tapos maputi kasi yung tubig umabot hanggang dito. As in, umapaw talaga. Yung baboy, pag bumaha, nakakalangoy yan. Tapos dito, tumatayo yan sila. Ito talaga, nakatakas siguro dyan sa likod. Tapos ito isa, hindi siya nakatakas. Buti na lang pagkakita ko, okay pa sila. Pero puro putik na to dito. Hindi ko lang na-videohan paano namin nilinisan kasi nalobat na ako. Wala kasing kuryente uh, after Tino. And then, ito yung paligid niya. Charan! Ang dalawang puno, matibay yan. Kaya hindi yan na ano, hindi yan nadala ni Tino. Yan. Noon, marami yung kahoy, kawayan, tsaka mga puno saging.
Hi! Ito lahing Landrace, tsaka ito lahing large white. O, diba? Gaganda ng mga katawan. Bye-bye! Yan, nilagyan ko na rin ng sako. Kasi yung init, bawal kasi yung mga baboy nakababad sa init. Namamalat ang kanilang mga balat. So, grabe ang ginawa ni Tino, diba? Maraming mga magbababoy na inanod ang kanilang mga baboy. Pero, continue pa rin. At least, alam na natin kung hanggang saan yung pinakamalubhang baha na ating maranasan. Yan, balik kasi yung mga puno ng mga kawayan. Ang dami kasi puno ng kawayan dito. Bumara sa tubig, kaya umapaw yung tubig. Pumunta doon sa kabahayan. First time lang ito nangyari dito. Yan. Sayang. Sige, bye.